Maraming tao ang nangangarap na magkaroon ng sariling negosyo, ngunit natatakot dahil sa paniniwalang kailangan nila ng malaking puhunan. Isa sa pinakasikat na negosyo na maaari mong simulan ay ang food cart business. Ang pagkain ay pangangailangan ng lahat, kaya laging may demand para rito. Upang simulan ito, kailangan mong pumili ng produktong ibebenta mo, maaaring siomai, fishball, kwek-kwek, hotdog, takoyaki, o iced coffee. Bumili ng food cart na may sapat na cooking setup at maghanap ng supplier na makakapagbigay ng murang sangkap ngunit may mataas na kalidad. Ang pagpili ng tamang lokasyon ay susi sa tagumpay. Dapat ilagay ang food cart sa lugar na dinadaanan ng maraming tao tulad ng paaralan, palengke, terminal o mataong kanto. Hindi sapat na may produkto ka, kailangan mo ring tiyakin na legal ang operasyon mo. Para sa isang food cart business, kailangan mong kumuha ng mga permit gaya ng barangay business clearance upang makapagsimula sa lokalidad, mayor's permit para sa tamang business licensing sa lungsod, at D T I registration kung nais mong gawing brand ang negosyo mo. Bukod dito, mahalagang makuha ang B I R Tax Identification Number upang legal kang makapagbayad ng buwis. Upang panatilihin ang kalidad ng negosyo, siguraduhin mong palaging malinis ang food cart mo, sariwa at dekalidad ang sangkap na ginagamit mo at maayos ang packaging ng produkto. Maaari ka ring magbigay ng promo deals gaya ng buy ten siomai, get one free upang makaakit ng suki. Ang social media ay isang malakas na kasangkapan sa marketing. Gumawa ng page sa Facebook o Instagram upang i-promote ang negosyo mo. Kung maayos ang operasyon mo, maaari kang kumita ng two thousand, five thousand kada araw, depende sa dami ng benta mo. Kung mahilig ka naman sa sining at disenyo, maaaring maging negosyo mo ang t-shirt printing. Ang demand para sa customized shirts ay hindi nawawala. Mula sa corporate giveaways, team uniforms, school shirts, hanggang personal na disenyo. Upang simulan ito, kailangan mong bumili ng heat press machine, sublimation printer, plain shirts, at printing materials. Matapos mong magkaroon ng kagamitan, mag-isip ng mga trendy at creative designs na patok sa market. Maaaring ito ay mga motivational quotes, anime characters, brand logos o customized prints para sa specific na customer requests.
Ang pagbebenta ng t-shirts ay maaaring gawin online sa pamamagitan ng Shopee, Lazada, Facebook Marketplace o TikTok Shop. O maaari mong kausapin ang mga paaralan, opisina at teams na nangangailangan ng custom shirts. Para maging legal ang negosyo mo, magparehistro sa D T I upang magkaroon ng official business name, kumuha ng mayor's permit para sa tamang licensing at barangay clearance kung ito ay home-based. Kailangan mo rin ng B I R Tax Identification Number upang sumunod sa batas sa pagbabayad ng buwis. Mahalaga sa negosyong ito na panatilihin ang kalidad, gumamit ng matibay na tela at high-quality print materials upang hindi kumupas ang disenyo ng mga shirts. Siguraduhin ding mabilis ang customer service at maayos ang delivery upang bumalik ang mga buyers mo. Ang kita sa negosyong ito ay maaaring umabot sa ten thousand, fifty thousand bawat buwan depende sa dami ng orders mo. Isa pang negosyo na mabilis ang balik ng puhunan ay ang palamig business. Sa init ng panahon sa Pilipinas, palaging may demand para sa malamig na inumin. Upang simulan ito, kailangan mong bumili ng drink dispensers, ingredients gaya ng gatas, syrups, fruits, sugar, ice maker, at packaging materials. Mahalaga rin na magkaroon ka ng unique flavors upang maging standout sa kompetisyon. Maaring blue lemonade, strawberry Yakult, milky buko pandan, at creamy mango shake. Maaari mong simulan ang pagbebenta sa paaralan, palengke, food fairs, terminal, o maging online gamit ang delivery apps upang mas lumawak ang customer base mo. Upang gawing legal ang negosyo mo, kailangan mong kumuha ng barangay clearance, mayor's permit, sanitary permit upang tiyakin ang kaligtasan ng produkto mo at B I R registration para sa tax compliance. Sa negosyong ito, mahalaga ang kalidad ng sangkap. Siguraduhin mong sariwa at premium ang ingredients na ginagamit mo upang maging paborito ng mga customer mo. Gumamit ng sealed packaging upang maiwasan ang kontaminasyon at magbigay ng promo deals tulad ng buy two, get one free upang makaakit ng mas maraming mamimili. Kung maganda ang takbo ng negosyo, maaaring umabot ang kita mo sa fifty thousand dollars, eighty thousand dollars bawat buwan. Kung nais mo naman ng negosyong may pangmatagalang demand, ang bigasan business ang isa sa pinakamagandang piliin. Walang tahanan sa Pilipinas ang hindi bumibili ng bigas. Ito ay bahagi na ng pang-araw-araw na pamumuhay. Upang simulan ito, kailangan mong maghanap ng supplier ng bigas na may murang wholesale pricing at bumili ng weighing scale, packaging materials, at paunang stock ng bigas.
Maaari kang magbenta sa palengke, tindahan, online stores o sari-sari stores na nangangailangan ng supply. Para gawing legal ang negosyo, kailangan mong magparehistro sa D T I upang magkaroon ng business name, kumuha ng mayor's permit upang ma-validate ang negosyo mo, barangay clearance kung home-based at B I R registration upang tama ang pagbabayad ng buwis. Sa negosyong ito, dapat panatilihin ang kalidad sa pamamagitan ng maayos na storage upang maiwasan ang pagkapanisan ng bigas. Makipag-deal sa trusted suppliers upang laging may stock at siguraduhin mong tama ang sukat ng bawat benta upang mapanatili ang tiwala ng customers. Maaari mo ring palawakin ang negosyo sa pamamagitan ng pagbebenta ng iba pang produkto gaya ng asukal, mantika at kape. Kung maayos ang takbo, maaari kang kumita ng twenty thousand, fifteen thousand bawat buwan. Ang negosyo ay hindi lang tungkol sa pagkakaroon ng puhunan, kundi sa diskarte sa pagpapatakbo nito. Hindi mo kailangang maghintay ng milyon-milyon upang makapagsimula. Ang mahalaga ay ang paniniwala mo sa sarili mo at ang tapang mong sumubok. Kung seryoso ka sa pagnenegosyo, simulang ihanda ang iyong plano, mag-research tungkol sa tamang suppliers at alamin ang mga dokumentong kailangan upang gawing legal ang negosyo mo. Sa tamang tiyaga at sipag, maaari kang maging susunod na matagumpay na negosyante. Ngayon ang tanong, alin sa apat na negosyong ito ang pipiliin mo upang simulan ang iyong landas patungo sa tagumpay?